Guys, nakoy pasilip niyo Japon ha. Daghan kayo kong hayupan re guys, kalabaw na wala ani. Mo ni siya mo'y gipusa atong kuang manok diring kitagad guys na naa diha guys. Mo ni siya ang gipampusa upat ni kabuk, lima na ni sila guys nga namatyan man. So karon ako'y pasilip niyo tanan guys. Ang ako ang mga ipantagad dire. No. Upat na ni sila kabuk baka dire guys. So ato una usa pa ni. Tanawan na ta ha. Mo ni baka dire guys na una dire naabot. Mo ni siya. Oh. Manyan lang ako nag cherry white, cherry white. Karon guys, napog ko'y Cinderella dire guys oh. Ah. Pati sila kabuk baka dire guys. Oh. Bululungon kay ni mga sagbot na ni ron guys, kay ubay-ubay na ni dire mangaon guys. Di na ni kaabtag bola ni mga sagbota guys. Ubas-ubas yun eh. <laughs> So karon guys, mo ni mga tulo ka buok baka niabot. Kaupat na tong una dire nabot na baka. So mga nindot ang mga baka, klase niyang baka na palit guys. Oh. Na puri si ano, brown brown na akong baka guys. Oh, gwapo kay naglawas guys. Ug mo ni manambok. Tanawan ng buko-buko guys. Tumalambok ng mga lawas sa taas pa ng mga tindog guys. So karon guys, ari na puntas mga kanding. <clears throat> Mag-alanak na ni siya guys. Hapit na ni mga anak. No. Ning kandinga. Mo ni mga anak niya guys oh. Kaning duha. Tagurhay anak anang kandinga guys. Oh. Ning kato kanding yapon to guys. Ang inahanan ng kandinga guys. Kare guys oh. Kana kanang galubog. Kana. So mo ni area diri guys. Ha? Hmm. Kung ipasilip niyo guys. Karon guys, mamasaw pud ko sa baboy. Mao ni tangkal diri guys. Nahamo ang tambigalo ning babuya guys. Bigalo na mo ni. Mo ni akong atngan nyag mod. Magpaupanan eh. Tanawa guys. Di. Ah, sus. Kuha taong. Oy, dako na. Siya na lamang usa guys. Kaya usa gikuha na atong pista. Oh. Ande, ipakanon ti karon. Oh. Dako na ang baboy guys. Dako na. So mo ni area diri guys nang lawig-lawigan ako sa mga hayupan. Ba kalabaw na lamay kulang diri guys. Para makumpleto na jud. <laughs> Mm.
Ha. Tarog usa dito guys. Oh. San ka pa? Kalabaw na lang ang kulang. <laughs> Problema ani guys, mahurot-hurot di sagbuta dire guys. Asa na po ni manhangkong og sagbot. Hmm. Muna siya palibot dire guys, na kuang gibantayan dire sa Valencia guys. Muna siya lugar. Dako ni siya area guys. Muna gate niya guys. Muna siya area dire. Oh. Diya dapita guys. Hawanan jud na ako diya guys kay magtanom ko diya og napiran na lang. Kay para dili jud mahurot-hurot dire, at least na jud makuha. Kay maikog putas mga yuta dire na dili atoa na ana ta manguhag kumpay. <laughs> So dinhi ra taman guys kay mamasaw pa kog tiwas sa baboy guys. Kay ang baboy na lay problema na ko humana ning na diri dapita guys. Humana na sila tanan diha. Basta tong manok, humana pud tong pakaon. Ang baboy na lang guys. So dinhi ra tataman guys ha. Salamat, salamat sa mga kakita. Please subscribe, paki-like and share sa akong YouTube channel na Chocoboy T V o sa kuha pong you, kuha Facebook. Please paki-like and follow na po mo dito. Oh, ako na siya guys. So dinhi ra tataman. Salamat.